Magandang araw at welcome sa inyong lahat mga ka-anti-charlatan. At gaya ng ipinangako ko sa inyo ay pag-uusapan natin ang tungkol sa aura o human energy at ano ang kinaugnayan nito sa usog. Bago ako mag-umpisa ay mahalagang malaman muna natin kung ano ang aura o human energy. Ang aura o human energy ay isang buhay na pwersa sa ating katawan. Kilala din ito sa tawag na bioenergy. Huwag nyo naman sana isipin na ang aura ay sikat na mall sa Taguig. At hindi rin ito yung aura na nasa Kapamilya Network. Anyway, seriously speaking, ang taong wala ng aura o energy ay ibig sabihin nito ay siya'y patay na. Malawak ang sakop at gampanin ng aura. Pinaniniwalaan ng mga paranormal enthusiasts na ang aura ng isang tao ay pwede ring makaapekto sa ibang tao o maging sa mga bagay. Ang aura ng isang tao ay nakadepende sa kanyang emosyon. Nagiging positive ang pag-emit ng aura kung positibo ang kaisipan ng may katawan. At kabaliktaran naman ang nangyayari kung puro kalungkutan, problema, at galit ang nararamdaman. Maraming kulay ang aura ng isang tao. Hindi lamang ito pitong kulay na kagaya ng pagkakaalam ng marami na kulay pula, kahel, dilaw, berde, asul, tina o tayom, at lila. Ang aura ay hindi visible sa normal na mata ng tao, pero kung gagamitan ito ng aparato tulad ng thermal camera, ay nakikita nito ang tila ulap o usok na imahe na kumakalat sa hangin na mula sa katawan ng isang tao. Nakadepende sa emosyon o kapasidad ng katawan kung ilang metro ang kayang maabot na layo nito. Sa ganitong dahilan na pangyayari kung bakit nakakausog ang isang tao kahit hindi naman kinakausap o pinapansin. Sa pamamagitan lang ng pagtitig ay nakakaapekto ang naturang aura sa aura ng ibang tao, lalo na't negatibo ang aura o enerhiya. Base sa pag-aaral, energy react to another energy. At dahil may energy ka ay naaapektuhan ang energy mo ng ibang energy. Nagugulo o nawawala sa flow yung energy mo. At kapag nangyari yun ay makakaramdam ka ng pananakit ng tiyan, ulo o pagsusuka na kaparehong sintomas sa usog. Siguro naman ay naiintindihan nyo na ngayon at nalaman nyo na ang tila hiwaga sa usog. Well, para sa mga charlatan ay hiwaga yan sa kanila dahil hindi nila alam yan. Ngayong nai-reveal ko na ang kasagutan ay malamang nanakawin na nila ang ideya at gagamitin para lalong makapangloko ng iba, para opera nila ng kung ano-anong paninda nila at serbisyo.
Hindi rin totoo na once na nausog ka na ay makakapang-usog ka na rin. As long as na may gases at bakterya ka na pwedeng malanghap, or di kaya yung energy attraction na gaya ng sinabi ko ay pwede kang makausog lalo't negatibo ang naturang aura. Base sa isang physicist, everything is made of energy. Therefore, lahat ng nasa paligid ay pwedeng maapektuhan ng kapwa energy. Kaya hindi katakataka kung may nagsasabing nausog ang buhok, nausog ang halaman, nausog ang puno, etc. Dahil lahat ay gawa sa energy. Malamang nakuha nyo na ang kasagutan sa mga tanong na iniwan ko sa nakaraang video na tungkol sa usog. May usog ba nakagagawa ng isang yokay? Well, dyan papasok yung namatanda or nabati ng hindi nakikitang nilalang. Walang pahiran ng laway na magaganap dyan sapagkat wala namang laway ang mga spirits para ipahid sa tiyan ng biktima. Diyan na papasok yung mga lehitimong albularyo. Laging tatandaan na may mga real life creatures. Ang binabati nila ay yung mga bulsa nyo at kabuhayan hanggang sa magkaroon na rin kayo ng sakit. Yes, you heard it right. Sakit. Sakit sa bulsa dahil peperahan lang kayo ng mga yan dahil mga charlatan ang mga nilalang na yan. Siguro naman ay klaro na sa inyo ang lahat ukol sa usog o balis. At kung may nakaligtaan man ako o may katanungan kayo ay magkomento lamang kayo dahil babasahin ko naman lahat yan, maging ang inyong suggestion. Now, dumako tayong muli sa aura o human energy. Madami kasing nagsasabi na ito ay isa lamang daw fiction o kathang kwento dahil imposible nga naman daw na magka-aura. Dahil kung magkaganon man, ay pwede na tayong maging Super Saiyan na parang si Son Goku or parang si Killua at Gon sa Hunter x Hunter na gumagamit ng aura o Nen. Well, kung nasa mawasto at nasa katinuan kang pag-iisip ay alam naman natin lahat na exage o sobra-sobrang pinalala na yung pangyayari sa istorya. Wala namang tao na makakagawa ng Kamehameha Wave para magligtas ng sangkatauhan. Ang pinagtataka ko sa mga tumututol na yan tungkol sa aura o Nen ay nag-o-offer sila ng Reiki healing. Hindi ba't energy din ang gamit doon para mag-heal? Nag-o-offer din sila ng chakra alignment, which is energy din ang gamit. Yan ang sinasabi ko sa inyo tungkol sa mga charlatan na ganyan. Mga nagsasalita ng mga bagay na hindi naman nila naiintindihan. Pabago-bago sila ng mga statements. Kontra-kontra ang mga sinasabi na kung hindi mo gagamitan ng konting talino ay mapapaikot ang ulo mo sa galing nilang mambola. Ang bansang Japan ay nakaimbento ng isang aura reading camera noon, na kapag itinapat ka sa lente ng camera ay makikita ang kulay ng aura mo.
Naimbento rin ang Kirlian photography na kung saan ay nakikita din di umano ang aura. Ang lente ng satellite ay nakakadetect din ng aura ng tao. Kaya kahit nasa loob ka ng pamamahay mo ay makikita ng naturang lente ang imahe ng tao sa loob ng bahay. Madami pang nagagawa ang satellite na lingid sa kaalaman ng marami pero hindi ko na para sabihin dahil nangako ako sa taong nagsabi sa akin na itatago ko na lamang ang lahat ng nalaman ko. Nasa inyo na lamang ang pagpapasya kung maniniwala ka ba sa aura o hindi. Ika nga nila, kanya-kanyang trip yan kung saan ka mas komportable na maniwala. Minsan kasi kahit may ebidensya na, ay may taong hindi talaga tatanggap dahil may sarili na silang pinaniniwalaan na mahirap nilang basta na lamang i-give up. May tao na kung tawagin ay aura reader. Isa itong psychic ability na kung saan ay nakikita ang kulay ng aura mo. Ang bawat kulay ay may katumbas na kahulugan. Ang isang lehitimong psychic na aura reader ay kayang bigyan ng kahulugan ang bawat kulay ng aura. At hindi dapat sa Google kukunin ang interpretasyon ng bawat kulay. Dahil ang kulay ng aura ay nakadepende sa bawat emosyon. At madalas ay iba-ibang emosyon ito. Tulad ng problemado sa love life, sa pananalapi, kalusugan, trabaho, sa kaibigan, sa pamilya, etc. May mga tao na hindi lang isa ang problema kaya sari-sari ang emosyon. Kaya madaming sequence ng aura ang ini-emit ng katawan niya. Kaya dapat na matukoy ng isang lehitimong aura reader kung ano-ano ang mga ito. May taong pareho ng iniisip o problema, subalit hindi ibig sabihin nito ay pareho na ang kulay ng aura na ini-emit nila. Tanging mga lehitimong aura reader ang nakakaalam at nakakakita nun. Madaming nagkalat na aura reader ngayon sa Facebook. Kapag sinabi mong pwede bang pa-aura, ay bigla ka na lamang re-replyan ng kung ano-anong mga litanya. Ni hindi ka man lang hiningian muna ng litrato o video call para makita man lang ang aura mo. Kaya nga tinawag na aura reading ay dahil kailangang makita muna ang aura bago ganapin ang pagbibigay kahulugan. Bistado na agad na mga charlatan sila sa mga pinaggagawa nilang yan. Kapag pinuna mo naman na bakit hindi ka hiningian ng litrato o video call ay biglang ipapalusot na hindi na daw kailangan dahil nararamdaman o nasisense na daw niya di umano yung aura mo. Anong kalokohan yun? Aura reading na naging aura sensing? Ang tindi ng delusyon. Biruin nyo, ang layo ng distansya nyo. Ni hindi nga nila alam kung nasaang lupalop ka ng daigdig pero nasisense yung aura mo. Wala silang pinagkaiba doon sa taong nagsabing may nararamdaman akong kakaibang presensya lalo't basa ang tubig.
Hindi rin nakikita ng taong may third eye ang aura dahil ang kakayahan nila ay makakita ng unseen being. Magkabukod na psychic ability yan para hindi kayo nalilito o naloloko. At lagi niyong tatandaan na madaming charlatan sa paranormal field. Lahat gagawin nila para makapangloko at kumita ng pera sa madayang paraan. Dalawang bagay lang naman ang mangyayari kapag nagsisiwalat ka ng katotohanan. Una, ay madaming matutuwa sa'yo. Pangalawa, ay madaming magagalit sa'yo na mga manloloko dahil nabibisto sila. Malawak na usapin ng aura o human energy. Kulang ang isang oras para maisaysay ko ang masalimuot na detalye. Pero ang mahalaga kahit paano ay nakapagbigay ako ng idea at impormasyon kung ano nga ba ito at paano ito naugnay sa usog o balis. Hindi ko kayo bibigyan ng maling impormasyon o fake news. Kaligayahan ko ang imulat kayo sa mga bagay na hindi nyo lubos na maintindihan. Kapag mali ay dapat sawayin o punahin. Dahil kapag walang sasaway sa mali, ay lahat ay maniniwala na sa mali. Hanggang dito na lamang at maraming maraming salamat sa matyaga ninyong panonood. Hanggang sa muli, ako ang inyong lingkod, Anti Charlatan.